Yan guys, tapos na. Hi guys! Good evening! Magluluto ako ngayon ng kalderetang baka. Ayan. Kalderetang baka. Magluluto ako ngayon. So, nag-isa ko na yung ating, uh, ano, ang tawag dito? Uh, sibuyas at saka bawang. So, isusunod natin yung ating, ano, ating soup niya. Ito guys. Ayan. Yung soup niya guys, ayan. Kasi luto naman na yung karne. <clears throat> Baka ma... Hindi pa. Pwede pa. Ayan. Ito yung ano niya. Uh, karne. So, ayan. Dagdagan natin ng konting tubig. Ng kanyang tubig kasi uh, konti lang yung tubig niya. So, dagdagan natin guys. Ayan. So, ngayon malulutuin na natin. Kita niyo ba guys? Ayan. Ayan, lulutuin natin. Ito yung niluluto ko guys. Ah, uh, ang tawag dito? Ah, uh, karne ng baka. Ayan, ribs. Ayan. Good evening. Ito tayo. So ngayon, lalagay na natin yung carrots at saka patatas. Ayan guys, ilalagay na natin. Para i-absorb niya yung uh, yung maluluto na siya. Tapos mamaya, lalagyan natin ng paste. Tomato paste. And before that, siyempre lalagyan natin ng seasoning. Kukuha ako ng kukuha ako ng seasoning dito guys. Ayan, lubat. Kukuha ako ng seasoning. Ayan, kukuha ako ng seasoning dito.
Okay. And beef cubes. Yan. So, ilalagay natin dito. Para magiging masarap na siya. Hmm? Konting as. Ano na, actually, lagyan ko siya ng patis, guys. Yan. So, lutuin natin. Tapos, ano yun? Lagyan natin yung paminta. Tapos, lagyan natin ng laurel. Laurel siya. Ayan. Hayaan natin maluto ang ating meat. Luto na natin ito. Hmm. Ayan, seasoning. Para masarap. Then, lalagay na natin yung paste. Paste. Yan. Ito guys, paste.
Hmm, sarap na. Kuha ka ng kutsara. Aray. Mm, sarap. Mm. Lagyan na natin yung okra. <clears throat> Timplahan na lang natin mamaya. Mm.
Takpan na natin guys. <clears throat> Well, hintayin na lang natin yung luto niya. Up. Yan guys, tapos na. Yan guys, salamat. Thank you. And please subscribe my YouTube channel, Luyang Vlog. Bye guys. Thank you. Luto na. Mm. Sarap. Aba.